Walang magawa, laging nakatingala, hihingi pag meron ng kita. Isa salapi, sobrang saya. Parang walang saysay ang bawat araw, ikaw lang ang bobo. Inutil ka, sabi nila, sa katangahang ginawa mo, totoo nga. Inutil ka at tanga pa, wala kang kwentang ina. Anak mong di mo sinuportahan buong buhay niya, ngayon babalik ka dahil lang sa pera. Inutil kang walang kwentang ina. Kahit na mahirap, tinakwil mo ang iyong anak, gumagawa ka ng drama para sa maliit na salapi. Di ka mahiyang hayop ka, wala nang hihigit pa, inutil ka, wala kang kwentang ina. Inutil ka, sabi nila, sa katangahang ginawa mo, totoo nga. Inutil ka at tanga pa, wala kang kwentang ina. Inutil ka, sabi nila, sa katangahang ginawa mo, totoo nga. Inutil ka at tanga pa, wala kang kwentang ina. Dahil lang sa pera, inutil kang walang kwentang ina.